Dagsa pa rin ang mga pasyenteng tinamaan ng leptospirosis at dengue sa mga ospital hanggang ngayon. Pati mga kwarto at ward, kulang na kulang na. Kaya ang mga pasyente kanya-kanyang diskarte. Live mula sa San Lazaro Hospital sa Maynila, may report si Rida Reyes. Rida?
Yes, Jessica, dito sa San Lazaro Hospital sa Maynila ang nakapagtala ng pinakamataas na bilang ng mga kaso ng leptospirosis sa buong Metro Manila. Pero good news dahil compared nung last week ay nabawasan na ng halos kalahati ang bilang na yan na ngayon ay nasa 110 na lamang. Gayunman, Jessica, ay hindi pa rin daw yan nangangahulugan na tapos na o pawala na ang leptospirosis sa ating bansa dahil hanggang ngayon daw ay nakararanas pa rin tayo ng mga pag-ulan na nagdudulot ng mga pagbaha. Isa lamang si Mang Alfredo sa 110 pasyente ng leptospirosis na nagsisiksikan ngayon sa San Lazaro Hospital sa Maynila.
Eh, hindi ko naman nalalaman dahil kaya nangangailangan na ng pagkain. Eh, bibili sana ako sa labas, lumusong na ako sa baha. Pagdating noon, mga nilagnat na ako. Ayoko na po maulit yun. Yung ganong pangyayari. Siguro, bibili akong bota para hindi na ako maano ng daga.
Punuan pa rin ng leptospirosis ward ng ospital kahit pa halos kalahati ng ibinaba ng leptospirosis cases doon kumpara noong nakaraang linggo. Mas mataas pa rin daw ang bilang na ito kumpara noong nakaraang taon.
Every time po may baha, ina-expect namin may leptospirosis cases, but we did not expect to see this great number of cases. We breed rats because of dirty surroundings. So ihi nila plus urine of other animals, mixture, so it's lethal.
Sa pinakahuling datos mula sa Department of Health, umabot na sa mahigit 3,000 katao ang nabiktima ng leptospirosis sa buong Pilipinas simula Enero. 149 sa kanila ang namatay. Pinakamarami namang naitala sa Metro Manila at sinundan naman ito ng Region 10.
Sa unang linggo ng Setyembre ay yun ang mga huling kaso natin ng leptospirosis. Subalit, sapagkat marami pang lugar sa CAMANAVA ang may baha, so pwede pang madagdagan yung mga kaso.
Ang ibang mas malubhang kaso, dinadala na sa National Kidney Transplant Institute para isailalim sa hemodialysis. Bukod sa leptospirosis, may mga dinadala namang biktima ng snake bites at rat bites.
Madaling araw noon, bigla na lang ako nagising kasi kumikirot na po yung kamay ko. Tapos kinabukasan ko na pinansin, nakita ko na ito na nga po siya, dumudugo na. So, baka po kasi may ano yung daga, may rabies. Kaya nagbaka sakali na rin po.
Wala pong rabies again ang daga. Kaya lang po pwede ring infection. So rat bites, kinokonsulta po yan. Warning again sa mga nanay, no? Ang gusto-gusto po nakikita namin rat bites dito, yung mga baby, gusto-gusto ng daga ang amoy ng baby.
Sa East Avenue Medical Center naman sa Quezon City, dengue ang problema. Halos na doble ng araw ang bilang ng mga dengue patients doon kumpara noong nakaraang buwan. Kaya ayon sa mga doktor, maituturing na raw itong numero unong sakit tuwing tag-ulan.
Ngayon, ang nakikita nating trend, tumataas naman yung mga kaso ng dengue. For the month of August, meron na kaming total na 221 patients.
Ang neonatal ward ng ospital, ginawa ng dengue ward. Sa dami ng mga pasyente, kanya-kanyang diskarte na lang para maging komportable.
Medyo mahirap talaga dahil nakasiksikan, hindi makarelax yung bata sa pagtulog. Siyempre, naka-slide lang dito, maganito sila. Oo.
Tatlo po kami kasi dyan eh, puro bata. Ako lang po yung malaki. Kaya dito na muna po ako. Pag matutulog na, doon na po ako. Ang mahaba po ako, tsaka hindi po kami kasya pag sumiksik pa ako.
Sa datos ng Department of Health, nangunguna sa pinakamaraming dengue cases ang National Capital Region. Umabot na ito sa mahigit 15,000 kaso kumpara sa mahigit 13,000 sa kaparehong panahon ng nakaraang taon. Sa buong NCR, pinakamarami namang naitalang dengue cases sa Quezon City. Jessica, nilinaw naman ng DOH na bagamat mataas ang naitala nilang kaso ng leptospirosis sa bansa, eh malayo pa raw ito para matawag na isang outbreak. Gayunpaman na dahil 6 to 8 weeks daw tumatagal ang peak ng leptospirosis gaya nung nangyari nung panahon ng Bagyong Ondoy, eh nananatili pa rin naka-standby ang lahat ng mga ospital hanggang sa buong buwan ng Setyembre. Jessica?
Okay, Rida, ang tanong ngayon, kung ganyang siksikan sa mga ward at mga pasilyo na ng mga government hospital natin, paano mapapabilis ang recovery nitong mga leptospirosis at dengue patients?
Jessica, dito sa San Lazaro Hospital naman ay maganda naman ang sitwasyon ng mga pasyente. Katunayan, sa isang room eh hanggang 10 lamang yung kanilang pinapayagan na mag-occupy. Ano? Kaya sigurado naman na walang congestion. Gayunpaman, dun sa mga ibang ospital, gaya na lamang dito sa Quirino Memorial Medical Center kanina, no, sa Quezon City nga, eh yung kanilang mga dengue patients talaga namang siksikan na nga. At hindi naman maiwasan, aminado yung mga doktor na hindi maiwasan daw na magkaroon ng hawahan, lalo pa kung maliban doon sa dengue at leptospirosis na mga sakit nila, eh meron ding mga viral na mga sicknesses itong mga pasyente at yung mga kasama nila. Kaya ang ginagawa nila dyan ay ginagawa nilang available na rin yung mga ibang areas, itong mga pasilyo, mga hallway, pati lobby, para naman daw masigurado na wala raw congestion na magaganap at wala raw pagkalat ng mga iba pang mga sakit. Jessica?
Okay, maraming salamat, Rida Reyes.